Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ayan, kumusta guys? And happy Mother's Day po sa ating lahat. So ayan, mag-share pala ako sa inyo guys ng aming napamili kagabi. Kagabi pa to guys. Ano ngayon? May 12. Kahapon, May 11. So ayan, ito yung ating mga napamili guys. Ayan, mayroon tayong soft drinks na malaki, maliit, itlog, sigarilyo, uling, 1.5 at saka mantika. So yun yung ating napamili. Magpa-price tayo guys. At magkano nga ba ang aking kita patong sa kada item. Ayan, dito tayo sa labas. So ayan, na-ready ko na siya guys. Ayan. So ayan, babaliktarin ko lang ang ating camera. Guys, ito yung ating mga napamili. Ayan. So start tayo guys dito sa Red Horse. Apat na case. So yung isang case niyan guys ay 563. So pag dinivide po natin siya sa 12, nasa 46.91 ang cost ng isa. So bentahan natin guys niyan ay 57. So meron tayong 10.084 nakita sa isang bote. Yan. So ang deposit ko naman yan guys ay 8 pesos sa isang bote. So next natin guys yung RCB. So meron tayong RC, RC tsaka lemon. Ano sa ilalim yung lemon. Ayan. RC tsaka lemon guys, same price lang naman siya. Ang isang case ay 252. Ayan, 252 pesos. Ang isa niyan guys ay 21. Ang bintahan ko ay 30. So mayroon tayong 9 pesos sa isang boting RC na malaki. Mega. Ayan. So same sila guys nung lemon. Yung Coke medyo mataas ang presyo. Ang Coke guys ay 264 ang isang case. Ayan. So, bentahan ko niyan guys ay 30 pesos lang din. Same lang sila para hindi na magulo. Tapos, ang kita natin dyan, nag-blurred yung ating camera. Wait lang, layo muna natin. Yan. So, ang kita natin yan guys ay 8 pesos lang. Pero pag walang bote ang bumili, nagdi-deposit ako ng 10 pesos niyan guys kasi mahal ang deposit ng malalaking soft drinks. Yung RC na maliliit, so meron tayong dalawang RC maliit tsaka isang lemon. Same price lang yan sila guys. Ang price niyan sa isang case ay 168. So isang bote guys, cost niya ay 7 pesos. Binibenta ko siya ng 12. Yan. So meron tayong 5 piso. Coke talaga ay mahal, yung nasa baba natin. Ang Coke guys sa isang case niya ay 170. So, ang cost niya nasa 7.0833. So, ang kita natin almost 5 pesos. Pero okay lang yan guys. Diba? Malaki na din yan, diba? Yung ating kita dyan. <clears throat> Lalo na ngayon, syempre mabenta ang ating mga soft drinks kasi sobrang init ng panahon. So, next natin guys, yung sigarilyo naman, no? Meron tayo dito, Fortune Green. Ayan, no? Fortune Green, 4 yung binili ko. Tapos, Marlboro Light, 3. Marlboro Red, isang rim, tsaka Winsboro Light, 3 kaha. So, yung sa Fortune Green guys, ang cost niyan ay 126. 126 bentahan ko nito guys ay sa isang kaha guys, no, 1, tama ba? Kasi 8 ang isa nito eh. 8 times 20. Nasa 160. So, meron tayong ano guys, 40 pesos na kita sa Fortune. Medyo mataas ang kita natin. Tapos yung sa Marlboro Light naman guys, yan, Marlboro Light, bumili lang tayo ng 3 piraso. Ayan, ang cost niya 155, pati yung Marlboro Red, same lang sila ng price. Ang kita natin dito guys, 9 pesos ang aking benta. Sa Fortune Green guys, 8 pesos ang aking benta dyan. Fortune Green, Fortune Light, 8 pesos. Dito naman ay 9 pesos. So, meron tayo sa isang kaha, 25 pesos. Tapos sa Winsboro Light naman guys, ang isang kaha ay 107. So binibenta ko yan ng 7 ang isang stick. Yan, 7 ang stick. Ang isang kaha naman ay 140. So meron tayong 33 pesos sa isang kahang Winsboro Light. Yan. So next natin ay yung Coke mismo. Yan, meron tayong dalawa kasi meron pa naman tayong mga stocks. Dagdag lang tong mga napamili natin guys. Yan. So yung Coke mismo ay 191 ang isang ganito. 12 ang laman. So ang cost niyan guys ay nasa 15.91, 666. So bentahan ko niyan guys ay 22. So meron tayong magkano? Almost 6 pesos na kita sa isang nito. Yan. So same din siya sa Sprite, sa Royal. Pareho lang yan siya. Tapos meron din tayo dito guys yung ating mantika. Ayan. Mantika natin. Nakabenta na tayo ng isa kagabi lang to kasi naubusan ako ng mantika ni isa, wala talaga guys. Tapos meron pa rin tayo dito isang karton. Pakita ko lang sa inyo yung ating isang karton. Oops. Yan. Ay. Ito puno naman to dito. Yan. So yung mantika natin guys, yun talaga guys ang tumaas. Ito ay Mang Isting na mantika. Yan. So ang isang piraso guys ay 31 pesos. Dati ang isang bote ay 27 lang. Ngayon ay nag-28 pala siya. Kasi ginawa ko siyang 33 na ang bentahan. So dagdag 5 pesos pa din ako guys. Ginawa ko na siyang 36 pesos kasi ang isang bote ay 31, 'di ba? Sobrang mahal. Sobrang taas ng mantika.
Ayan. Tapos next natin guys, yung ating itlog. Ayan. So dagdag dalawa lang ko guys kasi meron pa naman akong itlog dun sa loob. Ayan. So isang tray na itlog guys ay 195. Bentahan ko nito ay 8 pesos. So meron tayo sa isang tray 45 pesos. Ayan. Tapos, wawang nakatol. Asa na ba yung isa nating listahan? So, ayan. Wawang nakatol. So, yung wawang nakatol guys, blurred talaga yung ating camera eh. So, yung wawang nakatol natin guys, ito. Tatlo lang to guys, dagdag lang din. Ayan. Tatlo lang siya. Ang isang box nito guys ay 20 pesos. Pag bininta ko siyang buo, dagdag 5 lang ako, 25 pesos lang to. Pero pag ano, yung pares na siya, yung mag-asawa, ano siya, 6 pesos. So 30 pesos yun. So meron tayong 10 pesos pag isa-isa ang bili. Pero pag buo, 5 piso lang ating kita dyan. Ayan. So, ano pa ba? Tapos yung 1.5 naman natin guys. So syempre, ang 1.5 medyo mabenta din na ngayon kasi sobrang init. Ayan, nagdagdag ako guys. So meron tayong 4 na Coke, 2 Sprite, at saka isang Royal. Kasi may isa pa naman tayong Royal doon sa loob ng tindahan. Ayan, kung makikita nyo, andun. Oh, andun kasi sawa. Ayan. So, ang isang 1.5 guys, malabo talaga yung ating ano, camera. So, ang isang 1.5 guys ay 61 pesos. Ayan. 61 pesos. So, benta ko guys ay 72. Meron lang tayong, magkano ba? 11 pesos dyan. So, kung 7 yan, 77 lang yung kita. <laughs> Grabe no? Mababa. So, kung sa 7 piraso, 11 pesos ang isa, kita ko dyan. Sa bentahan na 72. Yan. Tapos sa uling naman guys, ayan, meron tayong isang, tawag dito, sakong uling. Yung uling guys ay 300 pesos. Pag nagre-repack naman ako nito guys, eh umaabot ako ng 40. Minsan more than 40 pa. So kung bentahan natin ng 15, meron tayong 600, di ba? So times 15 times 15 times 40, nasa 600 yun guys. Tapos yung ating uling ay 300. So at least, di ba, meron tayong kinitang 300 din. Ayan. Kasi kasama pa dyan yung, di ba, yung effort mo sa pagre-repack. Tapos, ano pa, yung plastic, di ba? So, i-consider natin yung mga yon. So, ayan. So, yan yung ating mga napamili, guys. Ayan. So, at least ngayon, madidisplay na namin at maaayos na namin siya dito. Dito yan namin nilalagay, guys, yung aming mga soft drinks na malaki at maliit. Ayan. So, walang mga laman yan, guys. Ay, meron pala dito yung, pero ano na lang yan, guys, royal na lang yan natira. Malaki. Tapos yung mga Red Horse, wala na laman yan. Ayan. So, ayan guys, yun lang ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.